Kung nasa breakup ka ngayon or nasa rejection, I'm very sure na hanap ka ng hanap at isip ka ng isip kung anong paraan or technique ang gagamitin mo para ma-win back mo pabalik ang ex mo. Ito ay nature or natural instinct ng isang taong nasasaktan, nahihirapan or apektado nga po sa isang breakup. Pero alam nyo ba na kung minsan ang sagot ay nandun na? Kung halimbawang ito po ay ginagawa ng ex natin na siya nga po ay tuluyang lumalayo sa atin at solid na ini-implement nga po niya yung breakup. Pinapakita na siya po ay hindi apektado, pinaparamdam na hindi niya po tayo kailangan sa buhay niya, at sa pangyayaring yon lalo tayong nahihirapan, lalong nalilito at nasasaktan. Pero ang binabanggit ko nga po sa inyo mga utol ay nandun na po yung sagot kung papaano mo siya maibabalik sa'yo. At ito nga po yung paraan na ibigay mo sa kanya yung breakup. Kung siya po ay talagang mapilit o ini-insist ng ating ka-break or ex na ituloy yung breakup, ibigay mo sa kanya mga utol. Psychologically, alam niyo po ba na ang sekreto at ang sagot ay ipaubaya mo sa kanya ng one hundred percent. Ang effectiveness po nito mga utol ay napakataas. Marami po ang nagsasucceed sa ganitong paraan dahil dito po nagkakaroon ng pagkakataon ang ex mo na makaramdam ng mga negative feelings sa kanyang desisyon. Instead na justification, kung halimbawang tayo nga po ay hahabol at magpapakita na takot siyang mawala. Pag lumapit po kayo dun sa mga psychotherapist na tinatawag mga utol, alam nyo ba na ang gamot sa takot or anxiety ay ibigay mo sa sarili mo? For example, nagkakaroon kayo ng panic attack. Pagka may panic attack kayo mga utol, habang nararamdaman mo ito, ay literal na lalong nagmamanhid ng katawan mo. Pagka ito po ay nafe-feel mo, lalong lumalakas ang tibok ng puso mo, naninikip, hindi ka makahinga, ikaw ay nagiging kulay itim or gray. Nagmamanhid ng mga daliri at mga kamay mga utol. Basically, lalo kang nahihirapan. Pero sabi nga ng mga expert dito, tanggapin mo, ibigay mo. Kumbaga, sige, kung gusto mo akong mawala, go! Diba? Yan ang solusyon mga utol. Dahil doon lang mawawala ng pagkakataon or puwang sa pag-iisip mo yung tinatawag na fear. Instead na ito po ay parang iniiwasan mo, kinakatakutan mo, o iniilagan mo. Kasi the more na ginagawa mo ito mga utol, lalo po itong tumataas. Lalo ka pong nahihirapan dahil lalo kang natatakot sa nangyayari. Ganon din po yun mga utol when it comes to breakup. Sabi nga ng mga psychologists, ibigay mo sa kanya, tanggapin mo. Kung gusto mo ng hiwalayan, go! Yan ang solusyon mga utol kung gusto mo talagang ma-win back pabalik ang ex mo. Dahil mas mabilis na magkakaroon siya ng realization kung may acceptance at may tapang, may courage sa part natin. Isa pa, if you will not allow the breakup to happen or hindi mo ibibigay sa kanya mga utol, Papaano niya mararamdaman yung tinatawag natin na breakup consequences? Natural, hindi niya mafe-feel ito. Isa pa, kung halimbawang ipapakita mo na ikaw ay natatakot, ayaw mong i-allow yung breakup na yon at ayaw mo ibigay sa kanya mga utol, magsuserve ito bilang emotional strength or assurance ng ex mo. Natural, paano papasok yung tinatawag na separation anxiety or fear of loss kung halimbawang tayo nga po ay nagpaparamdam na takot tayong mawala siya? At saka alam nyo po ba, based on study mga utol, na pag ito po right away ay may acceptance ka, mas mabilis yung healing process. Dahil alam naman po natin, kaya tayo nahihirapan is because nagkakaroon tayo ng kapit eh. Kumbaga nagkakaroon tayo ng expectations and hopes na one day, once upon a time, bukas sa isang linggo, ang ex ko ay tatawag sa akin at magkakabalikan na kami. Hindi masamang mangarap mga utol dahil nga syempre gusto natin bumalik ang ex natin eh, mahal natin eh. Pero nagiging realistic lang ako mga utol na pagka may hopes ka, of course, napakahirap mag-let go at napakahirap nga po mag-move forward. Eh kailangan, kailangan pa naman natin yon para mangyari yung mga development changes at stability mo na makakatulong kung makikita ng ex at mararamdaman niyang ikaw nga po ay nagbabago. An opportunity as well para magkabalikan kayong dalawa ng ex mo kapatid. Every situation, lahat ng nangyayari sa atin ay may kaakibat na disadvantage at advantage. Natural kung halimbawang tayo nga po ay magpipilit, hahabol, mararamdaman ng ex mo yung mga advantage ng being without you is much more better. Kasi nga po sablay eh, nagiging negative ka eh. Dapat mag-focus ka sa mga bagay na hindi ikaka-advantage or mararamdaman ng ex mo bilang advantage mga utol. Mag-focus ka doon sa mga disadvantages na pwedeng mangyari sa kanya. Kasi sabi ko nga po sa inyo, meron yan, hindi pe pwedeng mawala ang every situation po sa mundo, including sa isang breakup. Kaya ano po ba yung mga pe pwedeng maging disadvantage kung halimbawa kayo nga po ay nasa breakup? A possibility of course na mamiss ka rin niya. A possibility as well na kailanganin ka rin niya. An opportunity as well na pwedeng maging curious siya sa mga mangyayari sa'yo. And lastly, pwedeng magkaroon siya along the way ng doubt sa kanyang naging desisyon na kayo ay mag-break. So yung apat, lima or ilang mga disadvantage na yan mga utol ang dapat tinututukan mo kung gusto mo talagang bumalik ang ex mo. Pero in order for that to happen, kailangan ipaubaya mo at ibigay mo mismo sa kanya one hundred percent yung breakup. Kaya wag na wag kang tututol at lalong wag na wag kang mamimilit na bumalik sa kanya kapatid or magkabalikan kayo hanggat hindi mo pa naipaparamdam ito. Dahil bumalik man ang ex mo sa'yo mga utol, wala din po tayong na-achieve. Wala din pong opportunity na nangyari sa inyong dalawa. Dahil breakup of course is an opportunity para lalong ma-validate ng ex mo yung totoo niyang nararamdaman sa'yo. Kasi kung halimbawang kayo nga po ay nagbe-break, meaning to say, medyo nagda-drop up attraction, nawawala ng value or let's say bumababa nga po yung kanyang motivation towards you. So meaning, kailangan mo itong breakup na to at kailangan din po niya na maramdaman yung hiwalayan.
Kaya bakit po natin tinitipid? Bakit po natin ayaw ibigay sa kanya? Bakit po tayo natatakot mga kapatid kung yon ang sagot, sabi nga ni Coach Papong? Kaya reminder, mag-focus po tayo sa mga pwedeng maging disadvantage or consequence nga po ng breakup. Hindi yung mga bagay na alam naman po nating magiging advantage sa pag-iisip niya para maging full yung kanyang decision to leave you. Kaya when it comes to emotional struggles mga kapatid, wag na wag po nating tutulungan ang ating mga exes. Wag na wag po nating ipaparamdam at ibibigay sa kanya na tayo nga po ay natatakot at ayaw natin yung breakup. Kasi tulad nga na sinabi ko, what will happen next? Natural dadaloy at mararamdaman ng ex mo yung tinatawag nga po na respeto pabalik sa kanya. At alam naman po natin, binabanggit ko madalas sa mga coaching session ko, kung halimbawang mararamdaman ng ex mo yung respeto na yon, yun ang susi mga utol. Yun ang bubukas. Yun ang bubutas at yun ang magbibigay daan dun sa mga alaala at positive things, memories at mga bagay na nai-contribute at naisuporta mo sa kanya. Kaya yun din po ang sagot kung halimbawang ikaw ay naghihintay na ito ay mangyayari pero hindi po nangyayari. Bakit? Kasi baka naman nararamdaman niyang ayaw mong ibigay sa kanya yung breakup. Give it to him or her, kapatid. Dahil yun ang tutulong sa'yo. Yun din ang magiging opportunity kung halimbawang gusto mo siyang makasama ng habang buhay. Ito pong senaryo na to matagal ko nang binabanggit eh. Na ang ex mo for sure, kaya nga po natin siya minamahal or perhaps pinapangarap na bumalik sa atin mga utol. Very sure ako na gusto mo siyang makasama for the rest of your life. So let's say another thirty, twenty, fifty years or even hundred years mga utol, ay siya ang gusto mo makasama. So the big question is, itong mga opportunity ng breakup na to, bakit mo minamadaling ibalik ang ex mo kung hindi pa niya nakikita ang halaga mo, di ba? So which literally means na kahit magkabalikan kayo ngayon, bukas o mamaya, eh kung hindi pa niya nakikita yung opportunity na yon na binabanggit ko mga utol or even hindi pa po nare-realize ng ex mo, eh di ibig sabihin nun, malabo din na magkasama kayo for the rest of your life dahil maghihiwalay pa rin po kayo. Or magkakaproblema pa rin po kayo dahil nga po nandun pa yung problema. Hindi pa po nai-eliminate or naayos. Kaya never or wag mong pipigilan yung breakup dahil yung breakup na yon mga utol, yan ang sasagot doon. Yan ang tutulong doon. Yan po ang magiging opportunity para mabago or let's say mawala yon sa isip ng ex mo. Or even sa inyong dalawa. Kaya my advice, push. Ibigay mo sa kanya yung breakup mga utol. Hayaan mo maramdaman niya yung mga disadvantage, cause and effect, o yung consequence nga po ng wala kayo. Mag-focus tayo doon sa mga disadvantages na yon na pwedeng maramdaman at makita niya, hindi yung mga advantage na pwedeng makatulong sa kanya para mas lalo siyang lumakas. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan at syempre po bigyan po natin ng halaga ang ating pamilya mga utol. God bless po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Papong T V.